Mga kawingkoy, ang lakas ng hangin dito ngayon. Today is May. Ang dilim, pasensya na. Ang dilim. Today is May 10, 2025. Ang dilim. Diyan na lang. Manguha ako ng dahon ng sibuyas. Kasi ilalagay ko sa aking ano yun, oh, nagbulaklak na ang sibuyas. <laughs> Ang ganda pa naman ng bulaklak niya. Ayan. Uy, nagbulaklak na sila. Kunin na natin ito. Naku po, ima. Wala na. Pasensya na kayo ha. Andyan. Kunin natin yung malalaki. Yan. Ito po ay tanim ng my beloved ate. Ate Ludi. Yan. Yan, may tanim na siya. May ano na siya dyan, oh, para ready na for sitaw. Ito, ewan ko, ano yan? Hindi ko alam. What is that? Kabayong libat. <laughs> What is that? Kabayong libat. <laughs> Alam, madilim man, uy, kasi ano ba, yung makulimlim. Ang Tagalog, makulimlim ang araw po ngayon. Pasensya na kayo, hindi ko makita ang mukha ng ano. Ay, doon na lang kayo sa harap. Maghanap pa ako dito kung ano meron. Wala mang bulaklak, manguha sana ako. Ayun ang ano niya, ang sitaw. Manguha sana ako. Grabe ang hangin. Ang lakas. Ang lakas ng hangin. Wind, wind. Blowing in the wind. Oh, tingnan mo yung ano namin sa ano, ang barikid sa init. Sumasayaw na. Ayan, oh. Wala na. Wala na. Ano ba yan? <laughs> Na. Ano ba yan? Nagsayaw na siya. <sighs> Pasok na tayo.
今日午後2時ごろ、付近で大量の煙突から 黒い煙が上がり、上層部が 燃えたことが明らかに。
Pasok na tayo. Ayan. Madilim pa rin. Pasensya na, madilim doon kanina. Oh. Uy, hala. Nawala na, nagsayaw-sayaw na talaga siya. Ay, bahala ka na dyan, oh. Oh, oh, oh. Ayan, ayan, madilim na naman.
第267代の教皇に選ばれたのは、アメリ カ出身のロバート・フランシス・プレボスト司教。
Against the light ba yan? So,
レオ14世とが発表されました。
Yan po ang lulutuin ko ngayon.
アメリカ出身の教皇が誕生するのは初めてです。
Sabaw kasi makulimlim. Yung mga ano, may benta dito ganito. Sa atin yan is ano ba, parang tilapia siya.
レオ 14 世は 集まった 人たちに対し、平和がすべての皆さんと共にありますよう になどと呼びかけました。
Pero pula lang ang kulay. Yan. Ready na. Full of lemongrass.
プレボスト氏は 南米ペル ーで長年活動し、フ ラ ン シスコ前教皇からの信頼が厚かったとされ、貧しい人々や移民に寄り添っ
Wala kasi akong luya eh. Kaya dinamihan ko na ng ano, tanglad. Yan. Yan.
国際 勢力が専門でバチカンに詳しい 日 本大学 の松本聡教授は、プロテス タントが多数派であるアメリカ出身 の人物 が選ばれた ことは、多 くの人にと って想定外だっただ ろうと指 摘 した上で、国際情勢が少 しでも良い方向に向かうよう、厳し い資質を 捉え たアメリカ人の枢 機卿を選んだという面もあるのではないか と して、
At lagyan ko nito. Wala man ibang ano, walang ibang mga dahon. Tanggalin ko na kasi ano, nagmas ako doon kasi ngayon is yung ano sa falling tree. Yun ang tinatawag, ang sakit din dito yan. Naku, para rin ano, COVID. Tutulo ang sipon mo, para kang lalagnatin. Kaya yan. Ay, pasensya na kayo sa ano, Bangs is life.
これまでに2人のローマ教皇と訪問 してきた長崎 の被爆者で日本被団協の吉江照子代表理事83歳は、国際
<laughs> Ayan. Bye! Yun lang po. God bless everyone. Enjoy viewing. <laughs> Salamat.